Nasaan ba yung legit na opposition? Hinahanap ng marami sa atin si Leni Robredo dahil naghahanap sila isang figure na talagang tatayo bilang tunay na opposition. Or okay ba, kunin na lang ng opposition at gawing standard bearer yung Raffy Tulfo doon sa twenty twenty-eight elections? Hi! Hello mga ka-Faxnatics! Kumusta po kayo? Alam nyo, the past few days medyo weird po, no? Kasi nakakatanggap po tayo ng mga questions. May mga nagtatanong po kung anong oras ba raw yung episode kung saan guest daw po natin, di umano, si former Vice President Leni Robredo. Katunayan, uh, I think yesterday, very early in the morning, may isa pong tumatawag sa akin. Nagtatanong, saan daw niya mapapanood yung interview with the former Vice President Leni Robredo. Medyo weird kasi alam niyo po, wala naman po ako nakaschedule na interview uh, lately with uh, Leni Robredo. And uh, medyo nakakapagtaka po kasi, bakit kaya nagkaroon sila ng ganitong idea? Sa kaya nila nakuha yung ganitong balita na di umano, guest po natin siya sa Facts First. Well, of course, we would love to have her sa Facts First, pero hindi yun ang ano eh, hindi yun ang realidad eh. Kumbaga wala po tayo nakaschedule na interview sa kanya. And ang weird thing pa po is that this was not the first time that this happened. I think nasa A N C pa po ako noon, nakatanggap din po ako ng ganyang tanong. Kumbaga may mga kumalat na balita. Uh, text messages sa mga Viber groups, online, at may mga nagtanong din po sa akin. Kailan ba yung aking interview daw kay Leni Robredo nung nasa A N C po ako? Or nung, nung nasa A N C pa po ako. Of course, before I left there, I had this opportunity to speak with her nung luma ko pong programa After the Fact. Anyway, weird lang kasi ang dami nagtatanong. Maski recently, nasan ba si Robredo? And uh, kailan ko ba raw siya makakausap? Sa akin kasi indicative po ito na talagang hinahanap siya ng mga tao. Hinahanap siya ng mga supporters niya, ng mga bumoto po sa kanya ng twenty twenty-two presidential election. And say, I think, indicative po ito dun sa yearning ng maraming Pilipino na makahanap ng tunay na opposition figure na unfortunately wala po ngayon. Wala pong malakas, at least malakas na opposition figure ngayon sa gitna lalo ng bakbakan sa pagitan ng mga Duterte at nito nakaupong mga Marcos tsaka Romualdez. So naturally, may mga nagtatanong, nasan ba yung tunay na opposition? So I think it's, uh, it's indicative of that idea. Hinahanap ng marami sa atin si Leni Robredo dahil naghahanap sila isang figure na talagang tatayo bilang tunay na opposition. So ito ba yung pag-uusapan natin ngayong araw? Nasaan nga ba yung opposition?
Well, to be sure, ang opposition po, yung tunay na opposition, hindi nagpapanggap lang. Siyempre, hindi po yan si President Duterte o dating Pangulong Rodrigo Duterte. Although, of course, pinoposisyon niya yung sarili niya na opposition against um, President Ferdinand Bongbong Marcos for many different reasons. At kung i-analyze niyo po yung mga issues, eh pang sariling interest. Basically, to protect himself doon po sa possibility na baka mag-cooperate nga itong uh, Bongbong Marcos administration dito sa International Criminal Court. So, yari doon si Duterte kung sakasakali. Well, sa ganitong bakbakan sa pagitan ng mga members dati ng UniTeam, remember po yung election ng twenty twenty-two, landslide po yung victory ng UniTeam ng Bongbong Marcos tsaka Sara Duterte. So, going by the official figures, talaga nilampaso po yung kalaban. At kasama po ron yung opposition. Ngayon, papayagan na lang ba ng mga Pilipino, for instance, na yung debate nandun lang sa pagitan ng dalawang political families? Basically, dinastiya ang dalawang yan, no? Mga Marcos at saka mga Duterte, nag-aaway, hindi dahil pinag-aawayan nila kung paano mas mapapaganda yung buhay ng mga Pilipino, nating mga ordinaryong Pilipino. Ang pinag-aawayan nila ay kung paano maisusulong ang kanilang political at personal na interes. So naturally, kung matino po tayo mag-isip, hahanapin natin yung nasan ba yung legit na opposition? Nasaan ba sila? To be sure, nandyan po yan. Pwedeng pakalat-kalat, pwedeng watak-watak, pwedeng hindi ganun kalakas. But to be sure, nandyan po yung political opposition. It's also but natural for people to ask, nasan ba si Leni Robredo? Dahil siya po yung naging rallying point ng opposition noong twenty twenty-two. Hinahanap siya ng mga tao. Diba ang tanong, where is Leni Robredo? Madali pong malaman because if you check her social media accounts, ang kanyang Facebook account, eh malalaman niyo na I think meron siyang mga engagements sa abroad, mga fellowships, tsaka mga speaking engagements. And uh, siguro iba rin sa mga Pilipino, iba rin sa mga supporters na even, minamasama yon dahil hindi siya ganun ka-active ngayon, at least dito sa national stage when it comes to speaking out uh, regarding certain political issues. Well, ang sa akin naman, yun ang ano eh, yun ang galaw niya ngayon eh. And you cannot blame her. Okay? So kung yun ang gusto niyang track na tahakin, nasa kanya po yun. And uh, sa pagkakaalam po natin, she's also quietly uh, working behind the scenes sa pamamagitan po ng kanyang foundation. So, nandun talaga yung puso sa pagkakaalam natin ni dating Vice President Leni Robredo doon sa N G O work, N G O work, doon sa tinatawag na high impact uh, programs and projects na talagang direkta nakakaapekto, nakakatulong doon sa iba't ibang mga sektor dito sa ating bansa. But even then, of course, you cannot fault people or her supporters from asking, eh dapat mas prominent po kayo ngayon. Dapat siguro mas maingay kayo, mas uh, matindi paninindigan. Iba nga naalala pa yung episode noong uh, twenty twenty-one.
Late twenty twenty-one, kung saan maraming humihikayat sa kanya bilang Vice President na go for the presidency. Talagang tutulungan siya. Eh kaso it took a while before she actually made a decision and uh, late na po siya nag-decide na tumakbo sa pagkapangulo. And uh, ayon sa mga eksperto, sa ilang mga maalam na analyst at ayon na rin sa ilang mga taga-suporta niya, eh kinapos. Dahil lalaban ka sa pagkapangulo, medyo nagmamadali ka at di ka nag-declare. Yung kalaban mo, ilang taon nang nag-prepare. Talagang gustong-gustong maging pangulo. And true enough, landslide yung victory ng Bongbong Marcos against Leni Robredo noong twenty twenty-two elections. thirty-one million. Ilan ba yung nakuha ang boto ni uh, Vice President Leni Robredo? Nasa fifteen million. Pumangalawa siya. So there are two ways of looking at it. Positive or negative. Yung tinatawag na uh, puno ba yung baso o kalahati lang yung pagkakapuno doon sa baso? Well, pag inisip natin, fifteen million. It was organic. Hindi po pwedeng sabihin na ano yun eh, uh, engineered or talagang dinoktor yung numero na yon. Yung talagang lumalabas naturally sa mga rallies ni na Leni Robredo at Kiko Pangilinan. Doon sa mga umattend, talaga alam nila it was very natural. Hindi siya bayad. Talagang organic yung massing up of the people in support of her and her advocacies. Kaya ang tanong, nasa na ba yon? Saan na ba napunta yung fifteen million na yon? Baka naman nag-dissipate na. Nawalan na rin siguro, siguro ng gana. Ako, nakikita ko rin sa online, may mga nagko-comment, nanghihinayang sila dahil parang nasayang daw yung efforts ng twenty twenty-two. Kahit na natalo, eh dapat daw na-sustain. Well, that's a valid comment. Hindi po natin pwedeng masamain yon. Ang tanong, nasa na nga ba? Okay? Mukhang hindi yata na-build yung momentum from that. Mukhang nanahimik ang opposition. So ngayon, even figures within the opposition ay naghahanap ng kanilang, uh, kumbaga, manok for the twenty twenty-eight presidential election. So sabihin na iba, nako medyo maaga pa kasi next year, midterm elections pa lang eh. Well actually, hindi po ganun kaaga. Actually, baka nga late na eh. Kasi kung titingnan po natin yung preparasyon para sa presidential election, eh dapat uh, by this time, nagpe-prepare na po yung mga balak tumakbo sa pagkapangulo. Especially kung nandun yung natural handicap. Alam po natin na mahina ang opposition ngayon. Noong panahon ni President Duterte, mahina ang oposisyon. Ngayon, mahina pa rin po yung oposisyon. Tingnan niyo po sa Senado, ilan ba yung miyembro ng oposisyon dyan? Uh, officially, dalawa. Sina Senator Risa Hontiveros at saka si uh, Aquilino Koko Pimentel uh, the third. So yung talagang pumapronta para sa opposition ngayon, yung pinakamataas na posisyon pagdating sa elective uh, posts ay si Senator Risa Hontiveros. And naturally, may mga galaw within the opposition para siya yung gawing manok sa twenty twenty-eight sa pagkapangulo. Ang tanong, mananalo kaya si Risa Hontiveros? Prangkahang usapan, no? Kung pagbabasehan po natin yung mga recent surveys, eh mukhang ilalampaso rin po siya sa twenty twenty-eight presidential election kung sakaling tatakbo siya.
And um, I think last year, late last year, ano ba ngayon? Yeah, a few months ago, no? Um, medyo natanong din natin ito sa kanya eh, dahil nakita tayo sa isang event. Mukhang hindi naman siya interested pa so far, no? Kumbaga wala pa yun sa isip niya. At least yun ang binabanggit niya uh, in public. Pero let's look at the facts, no? Hindi ganoon talaga kalakas. Wala ka mahanap na strong, legit political opposition member or leader that could really challenge the presumptive candidates in twenty twenty-eight. In particular, yung Vice President Sara Duterte, na for some reason, sa kabila ng mga issues against her, yung confidential funds ay hindi maipaliwanag at all, yung paggasta ng uh, milyong-milyong confidential funds in eleven days, yung question sa kanyang competence as uh, Vice President and as uh, Education Secretary, yung gulo nila sa level ng politika when it comes to the Marcoses, despite all that, ang taas pa rin po based on the surveys ng mga taong naniniwala at nagtitiwala doon sa tinatawag na Duterte brand. So, tanongin sa oposisyon, eh saan na sila pupulutin? Saan pupulutin ang oposisyon? Di ba? Nilampaso po sila ng twenty nineteen midterm elections. Ng twenty twenty-two, talo uli. Ilang senador, isang senador lang po yung nakalusot. Si Risa Hontiveros ng twenty nineteen, wipe out po yung oposisyon sa senatorial election. So, may possibility, and this is very, very real, na baka naman ma, ma-zero uli ang oposisyon sa twenty twenty-five senatorial election. Pwede rin mangyari uli yun sa twenty twenty-eight. Pero of course, medyo malayo pa yon as far as the senatorial election is concerned. Ang tanong, sino yung pwedeng tumayo bilang strong opposition figure? May mga nagpapalutang ng idea na siguro kung populism or populist ang kalaban, eh siguro maghanap din ang oposisyon ng kanilang sariling populist, yung version nila ng Duterte. Popular, uh, sobrang malapit sa tao. Kaya yung iba, tinitingnan, alam niyo po ba kung sino? Eh, hindi naman po ito surprise, no? Tinitingnan nila si Senator, isang, isang neophyte senator, Senator Raffy Tulfo. Okay? At alam po natin na sineseryoso ito ng mga prospective na makakalaban niya dahil pag tinignan niyo po yung uh, ilang mga video sa TikTok, nakikita ko po yan eh, binabanatan siya. Ina-expose yung kanyang, um, obvious naman, no, inexperience. Wala pa masyadong alam pagdating doon sa working sa, sa Philippine Senate. Yung mga kakulangan niya when it comes to asking questions that have legal repercussions or implications, no? Kasi syempre, Rude awakening din ito dapat eh. Miski maangas siyang si Tulfo, eh iba yung Senado doon sa kanyang radio program na very popular. Kung doon, pwede siyang basta-basta mambuli ng mga pulis o ilang mga tao ng gobyerno, kahit ginagawa niya ito sa Senado at nandun yung natural na kapangyarihan ng mga senador, uh, yung tinatawag na overfunction, oversight function nila, eh pwede ka i-correct ng kapwa mo senador na maalam, di ba? And in fairness to some of the comments coming from his fellow legislators, eh tama rin naman, no? May mga pagkakamali yung uh, linya ng pagtatanong niya minsan. Pero hindi naman yun ano, hindi naman yung matter of life and death, yung tipong, I mean, figuratively, no? Hindi naman tipong mamamatay yung career mo dahil doon. Ang point ko lang, pag pinanood niyo yung mga sinasabi kong videos on TikTok, binabakbakan na siya. Dahil indicative po ito na baka may mga natatakot sa possibility na tumakbo sa pagkapangulo or perhaps uh, vice-presidente itong uh, Senator Raffy Tulfo. Eh, punta tayo doon sa idea na yan, no? Dapat ba or okay ba na kumbaga kunin na lang ng oposisyon at gawing standard bearer yung Raffy Tulfo doon sa twenty twenty-eight elections? Hay, kung pag-uusapan lang po yung possibility na manalo, well, malaki po yung tsansa. At least mas maganda yung tsansa. Base dito po sa mga current surveys, no? Marami po pong pwede mangyari between now and twenty twenty-eight. Pero so far, eh, very popular po yung Raffy Tulfo. Uh, at meron siyang tsansa na siguro kalabanin yung Sara Duterte doon sa twenty twenty-eight elections. Kung tatakbo yung Ferdinand Martin Romualdez, <laughs> I don't know, no? Kasi mukhang tama yung sabi ng isang kongresista, no, si Pantaleon Alvarez, eh walang appeal. At pag tinignan niyo po yung survey, mukhang hindi nga siya nagkakaroon ng traction. Mahina, walang ka-appeal-appeal. Pero tingnan natin kung paano ito hukubugin ng kanyang mga campaign and political strategists, ng kanyang mga propagandists, ng kanyang mga spin doctors. Okay? Common naman po yung mga ganyang cast of characters. Pero pagdating dito kay Raffy Tulfo, is it wise for the opposition to take to take in someone like him? Again, ah, possibilities lang po yung pinag-uusapan natin. Well, kung gusto lang po natin yung chansang, yung medyo magandang chansang manalo, well, you would go for someone like the Tulfos. Pero kung pag-uusapan natin dito, yung talagang uh, batayang prinsipyo, yung mga bagay na talagang kinakailangan uh, meron ng isang kandidato, well, I beg to disagree. Diba? Yung bang Tulfo brand of justice, yung bang Tulfo brand of ngayon, uh, legislative work and oversight function, do you think that's good?
Baka nagwo-work siya kasi marami rin frustrated ng mga Pilipino. Frustrated na sa bagal ng hustisya natin, kaya pupunta sila rin sa programa ni Raffy Tulfo at hihingi ng tulong. And in fairness po dun sa mama, eh marami naman po talaga natutulungan. Pero yung ganun, di ba napapansin nyo, nagkakaroon ka lang ng ano eh, ng matinding debt of gratitude dun sa host, dun sa personalidad. Nakakalimutan natin yung importansya na, pag, na paganahin dapat yung sistema. So much so na hindi na kailangan pumunta ng mga ordinaryong Pilipino doon sa mga katulad ng mga programa ni Raffy Tulfo para magkaroon ng hustisya, big or small. Diba? Nagpupunta sila rin sa mga ganung programa kasi frustrated sila sa bagal ng ating system, sistema sa hustisya. Or wala silang tiwala. Baka naman mabilis pero hindi nila alam, pupunta na lang sila doon sa Tulfo. Kunwari, meron silang gustong huyain, eh papatulfo kita. Imagine niyo, naging buzzword na yung Tulfo, di ba? Ipapatulfo kita. Ang tindi no, no? Ibig sabihin talagang importante yung kanyang brand uh, as, uh, as a Tulfo. Pero himayin nyo mismo, di ba? Ano ba yung reputasyon ng mga Tulfo, for instance? Tingnan nyo ngayon, malaki yung chance na baka magkaroon ng at least two Tulfos in the Senate. Bago mga politiko yan, ha? Ibig sabihin nyo, kabago-bago, eh nagtatayo agad ng political dynasty. Eh bakit kanyo? Senador yung Raffy Tulfo. Yung Erwin Tulfo, after na ma-reject siya doon sa Commission on Appointments bilang D S W D Secretary or hindi matuloy yung kanyang stint doon, he found a way to become a member of the House of Representatives as a party list uh, congressman. Dalawang Tulfo agad yun. Nakikita niyo agad yung tendency na magtayo ng isang political dynasty. Okay? And number one siya sa maraming surveys ngayon sa pagka-senador. So, kung ikaw Erwin Tulfo, eh, strike while the iron is hot, eh, tatal- tatakbo ka. Malaking chance na maging dalawa kayo. Okay? So, on principle, pangit tingnan, di ba? Pero pag inisip natin, well, ang dami magkakamag-anak ngayon sa Senado, no? Nandun yung magkapatid na half-brothers J V and Jinggoy Estrada, although iba yung nuances na, no? Nandun yung mag-ina, Mark Villar at saka Cynthia Villar. Nandun yung magkapatid, Alan and uh, Pia Cayetano. Diba? Kung nanalo pa si dating Vice President Jejomar Binay, diba? Nag-number thirteen siya ng huling eleksyon sa pagkasenador. Aba, pwedeng dalawa pa pala ang Binay ngayon. Di natin sinasabi na incompetent itong mga ito, pero they limit the choices, eh, no? Kakaunti lang yung posisyon na sa pagkasenador, tapos dominated pa ng ilang pamilya. Diba? What does it say about our democracy? Okay? And number two, for instance, tingnan natin yung competence. Ready na ba yung Raffy Tulfo sa pagkapangulo, for instance? Diba? Ako personally, issue ko lagi yan.
Kung ako pipili ng isang kandidato, especially sa pinakamataas na posisyon sa bansa, which is the presidency, ihahanapin ko talaga competence. Hindi lang porke lagay yung loob ko sa kanya. Hindi ako pupunta sa kanya na susuportahan ko. Yung boto ko sa akin sagrado yun. Hindi ko siya ibibigay sa isang kandidato lang na marami akong question. Okay? Kailangan ko siyang kilatisin. And my number one question is, is he ready for the presidency? And what kind of presidency would a Tulfo administration be? Yan ang mga titingnan nyo, no? Hindi ko siya sinisiraan, ha. Ang point ko lang, kahit sino pa yung piliin yung kandidato, yun po dapat yung iniisip nyo. Okay? Hindi naman ang issue kay Sara Duterte, di ba? Ano ba yung competence si Sara Duterte para maging pangulo? Eh marami ang question sa kanyang competence. Ngayong vice-presidente siya at DepEd Secretary. Eh lalo pa kung pagkapangulo. Ang problema sa maraming Pilipino, hindi naman natin tinitingnan yung competence eh. Ang tinitingnan natin, relatable ba yung kandidato? Relatable ba yung politiko? Sa tingin ba natin, malalapitan sila sa oras ng pangangailangan? So again, tinitingnan ng maraming Pilipino yung personalidad. Hindi po yung kahalagahan na ayusin yung sistema. Imagine niyo po ito. No? Bakit laganap ang uh, patronage politics dito sa ating bansa? Eh kasi ganyan ang kalakaran eh, di ba? Dinonurture po natin yung ganyang idea. Imbes na i-improve natin yung sistema ng pamamahala sa ating bansa. I'll cite a very concrete example. Kung ikaw, wala kang perang pampagamot, di ba? Bakit maraming Pilipino naiisip, kailangan ko ng padrino, kailangan ko ng kakilala para makalapit ako kay congressman, kay senator, o kay mayor? When in fact, kung matino po yung pagpapalakad ng ating pamahalaan, mas bibigyan po ng sapat na pondo yung mga ospital. Hindi po uh, wawaldasin ang pera ng bayan sa ating national budget para hindi to sisiguraduhin na hindi siya mabubulsa sa paraan, for instance, sa mga S O P, di ba? Mapupunta kung saan dapat sila mapunta in, term, in terms of priorities. Para pagdating ng panahon na kailangan ng mga ordinaryong Pilipino na magpagamot, hindi nila kailangan kumatok sa pintuan ng mga kongresista o ng mga politiko para humingi ng referral letters, para tumanghod at mabigyan man ng konti, eh para bang yung kaluluwa mo, isinangla mo na dun sa politiko na yun. Di ba? Patronage politics. Mm. Yung patronage politics yan, nakikita rin po natin yan sa mga Tulfo at sa maraming mga um, politiko natin. Kaya hindi po maganda. Well, ang tanong naman ng iba, well, kung opposition ka ba, hintayin pa ba natin maayos yung sistema ng politika, mapalakas yung ating mga political parties bilang mga institusyon?
Eh baka ilang henerasyon na po yung lumipas, hindi pa rin po naaayos yan. That's also true. But my point is, kahit meron ka isang populist option, eh dapat sikapin pa rin natin na mag-nurture ng mas maayos na mga kandidato. Okay? Hindi yung gusto mo na makakuha yung posisyon and then hope na makachamba ka at gumawa siya ng tama. Yun ang point ko. Hindi pa naman po huliin lahat, no? Kumbaga, marami pa rin namang pwedeng gawin para makadevelop ng mga viable candidates sa pagka-senador, for instance, pagka-vice presidente, sa pagka-presidente. Although we know that um, the, the task is very, very difficult given the enormous uh, challenges uh, in front of us, in front of all Filipinos. Pero let's not lose hope, no? Kahit papano, dapat nandun yung uh, pag-asa na eventually, the Philippines would be delivered from all these stupid politicians in our midst, from all these abusive politicians in our midst. Mga politiko na talagang interes ang isinusulong, yung sariling interes lang nila. Protektahan yung kanilang negosyo, protektahan yung kanilang kita, protektahan yung kanilang kapangyarihan, di ba? Eventually, things will get better. I'm really hoping, and I think things indeed would get better.